Ay shit, may kalsada na talaga hanggang bundok. Dati walang kalsada yun dito sa bundok. Pero ngayon, abot na dito. First time kong dumaan sa kalsada na to, guys. Dito kami, nung bata pa ako, dito kami nangunguha ng siniguelas. Dito sa bahay na yan. Ayan. Pero ngayon, wala na kasi nasira na. Oo. Di kaya. <laughs> So ito yung unang dahilan <laughs> kung bakit sobrang init. Ayan.
Away kita po
Ah, wala. Diretso siguro. Di pa ganda po. Oh. Masaka ka dito. Siguro, amo na lapos na to po. Oh. Ito, matuklad ka sa bukid. Ay, ito.
Why?
Hindi, ay.
Ang mga bubo ko
Ganito na guys yung bundok. Dati yung bundok na to, dito kami nangunguha ng kahoy. Sobrang taas ng bundok na to at puno ng iba't ibang klase na punong kahoy at saka mga fruit bearing trees. Pero ngayon tingnan nyo, kahit isa walang natira. <laughs>
Pero kaya kaya.
Hindi kaya. <laughs> Naga?
Ito sa bobo.
Sige, hindi kaya. Hindi kaya ng motor. Kailangan maglakad tayo. <laughs> So, eto na guys yung reason kung bakit sobrang init ngayon sa Pilipinas.
So ilang beses na ako nang sinasabi ito na sana hindi nila i-continue or tigilan nila <laughs> yung pagkakwari sa bundok dahil ngayon nagsasuffer na talaga yung tao. 3 years ago sinabi ko rin to na ganito yung mangyayari kung hindi nila titigilan yung pagkakwari. Pero dahil sino ba naman yung makikinig sa atin? So walang nakikinig sa mga sinasabi natin kasi simpleng mamamayan lang tayo. Kaya ngayon, yung sinasabi ko dati na yung temperatura is tataas pa, mahigit 40 is nangyari na. Kasi dati around mga 35, 37 lang. Pero ngayon mahigit pa sa 40 degrees Celsius yung temperatura dito. So sobrang init talaga. So ganyan. Dati sobrang ano yan dito guys. Kumbaga puno talaga ng kahoy kagaya niyan. Or mas mahigit pa. Kasi dito ganun rin eh. Hindi ka makapasok yan dito dati sa sobrang kapal ng punong kahoy. Kumbaga gubat yan talaga dito <laughs> guys. Pero ngayon wala nang gubat. Wala ka nang makikitang gubat. Ganito na yung itsura dito <laughs> ngayon. Hindi mo kayang akyatin to dati. Pag umakyat ka yung tuhod mo gumaganon talaga sa sobrang taas ng bundok na to. Ngayon, hindi na ako masyadong hinihingal sa pag-akyat dito. So ganyan yung nangyayari. So survey lang natin para kayo mismo makita nyo ang reason kung bakit sobrang init na talaga. At kasi marami pa rin ang nagtataka, marami pa rin ang nagtatanong kung bakit sobrang init, sobrang taas ng temperatura dito sa Pilipinas. Pero ang hindi ko maintindihan is kung bakit ni isa sa atin <laughs> is walang nagsasalita or nagsasabi kung ano ba talaga yung pinaka punot dulo ng pag-change ng temperatura dito sa Iloilo or sa buong Pilipinas. Ito guys, ganito, ganyan kalawak yung quarry dito sa amin. <laughs> So, kasalanan to ng government natin na hinahayaan na nila, binibigyan nila ng permit yung mga nagko-quarry para gawin ito guys. So, ikutin natin yung buong bundok. Dati hindi kayang akyatin to ng motor, pero ngayon <laughs> susubukan namin or kung kayang ikutin.
Hindi lang init yung kalaban mo dito ngayon sa amin, pati yung alikabok, sobrang alikabok. Kasi yung mga nagka-quarry na dumadaan, hindi rin binabasa yung daanan. So sobrang alikabok talaga, hindi ko maintindihan dahil nakasaad naman yan yata sa kontrata nila na dapat i-maintain nila yung watering, pero hindi rin sila sumusunod sa kung anong nakasulat sa kontrata. Hindi ko guys personally nakita yung kontrata, pero narinig ko lang sa mga tao na nagrereklamo. So ganyan. <laughs> Lintikan. <laughs> Ito guys, yung lugar na to, ito yung nakikita nyo ngayon sa gitna. Sobrang taas ng bundok dito dati. Pero ngayon wala na talaga. As in flat na talaga siya. Wala ka na makikita ang bundok. <laughs> Patag, yung bundok naging patag. <laughs> So ayan, tapos wala na rin mga kahoy. Hindi rin sila nag replant ng kahoy. Kaya anong mangyayari? So dumadami yung sasakyan, tapos yung punong kahoy is lumiliit ng lumiliit. Ha?
Tanaw ko.
Naog ka?
Tanaw ko.
Ayan, sige tingnan natin dito. Yung level ng lupa yan dito guys, dati is kagaya dyan sa mataas na part na yan or mas mataas pa kasi ito yung center. Ito yung center. So dati, pag nakatayo ka dito sa bundok na to, makikita mo yung Iloilo City o yung buong Iloilo. So ngayon, hindi mo na siya makikita, wala na. May konting part na lang, ayan oh, makikita nyo sa dulo. Yan. Ganyan. So dati sobrang taas pa yan, doon pa yan sa taas. Ngayon, ganyan na lang yung view na makikita mo dito. So sa tingin nyo, kanino kasalanan to guys? Acceptable ba to or hindi? Ano sa palagay nyo? Comment sa ating comment section kung acceptable ba yung ginagawa ng mga nagka-quarry or ng government natin na bigyan sila ng permit para sirain yung kalikasan natin. Kasi tingnan nyo guys, wala na talaga, sira na talaga yung ano, yung bundok dito sa amin. So iikutin pa natin guys ha, yung buong bundok talaga dito sa amin, ikutin natin para makita natin pareho ang reason kung bakit sobrang init talaga dito sa Iloilo or sa buong Pilipinas. <laughs>
Una gamo sa video.
Sayang guys, kasi dito maraming mga ano yan dito, mga kaimito, siniguelas, aratilis, at marami pang iba, tsaka mangga, iba't ibang klase ng fruit-bearing trees na pwede mong akyatin.
Unggoy.
Kasi dito ako lumaki sa bundok na to, almost every weekend dito kami nangunguha ng kahoy. Tapos hinahabol kami ng mga may-ari. <laughs> Pero ngayon wala na talaga siya, nakakasad. Ganyan na.
Pwede ko malikod ng
Wala na. Sabi ko kanina guys, first time ko pumunta ulit dito. As in first time. After 16 years, ngayon lang ako nakapunta dito ulit. So saan na kaya nakatira yung mga, for example, mga ibon, yung mga animals or hayop na wild na nakatira dito, no? Ayan, no? Ah, dito palagi dati yung sapa. Sapa yan dati. Ay, hindi, quarry rin yan. Kaya sobrang lalim. Shit.
Ito tama ito.
Sapa, oo. Hindi man di dre nga lapos na dre out.
Oh, ito bangga.
Pabangga, hindi siguro. Ah, sige be.
Dito.
Ah, lapos na to siguro pabangga gid man si bangga na ta.
Dire ko hindi na.
Hindi na siguro dire. So, nalito na kami guys kasi dati hindi mo makikita yung barangay na to. Ngayon pala, paglabas mo is barangay na. Ayan na oh. Hindi mo na maalam kung saan yung main road.
Papunta ng lapos niya.
Hindi na muna main road na ne. Or bago man yung ano.
Hindi mo paglapos sa bangga. Kaya dati doon dito, sa piyak na doon. Mayon. Kita mo agi motor yun.
Hindi na.
Alam ko magreklamo kayo kung bakit wala kaming helmet. So sa likod na to ng bahay namin, guys. Ah, ito pala. Ito na yung main road, guys. So dati, yung ano to, dito mataas to na portion, tapos main road to sa gitna to ng bundok. Ito. Yung cemented na ano na road.
Lagos dito.
Sige ba, punta tayo doon. Ayan no, sa kabilaan, magkabilaan pala. Oh, okay. Sobrang hirap dito dati, guys. Tingnan nyo, sira na. Tapos may mga ibon na maliliit na yun, no. Gumagawa yung mga ibon sa lupa ng bahay. Ayan, no, may mga butas, nakita yung mga butas na yan sa bundok. Ayan, yan yung bahay ng mga ibon na kasi wala na mga kahoy. Kaya gumagawa sila ng bahay sa lupa. Ito yung maganda. <laughs> Ito. Yan, maganda, malamig. Ganyan yan dati dito dati lahat. Nung hindi pa nakware. Ganito itsura dito dati. Di ba masarap? Guys, pakitingnan natin kasi may lupa yung lulo namin dito dati. Na sobrang taas na bundok. Ayan, wala na. Wala na rin. Ayan, wala na rin, guys. Yan dyan, ubos na rin. Ay, na rin. Ayan, wala na, guys. Ayan, no? Sa kabila, sa kabilang side. Sa right side ko, dati mataas rin yan na bundok. Yan yung bundok ng lulo ko. Ayan dyan, no? Ngayon, wala na, flat na rin. Malay nakita. Siguro guys, ng anting. Ah, sarili namin. <laughs> Flat gid, oh.
Ah.
Sobrang flat na talaga. Ayan, no? Flat na, oh.
Punta ko.
Hanggang doon pa pala sa dulo yung ano, yung quarry. Buong bundok talaga naubos na pala quarry.
Kaya tapos na.
Oo, dito na part na ubos na. Doon sa kabila, may konting natira dito. Tapos doon sa kabila, nag-uumpisa na naman. Ah, Sapa.
Udah.
Ito yung barangay Sapa kung saan nakatira si Janelle.
Amo naman eh.
May gym court, may ano pala, basketball court pala dito. Wala na, pa na. Balik sa bangga kay mas nami. Ang guys, semento.
Sabi ko. <laughs> Yan na lang nakatira, konti na lang natira, oh. Yan na lang.
Ubos na mayad.
Dito sa kabila, wala na, ubos na rin. Ayun na. Ubos na rin sa kabila. So, site inspection. Inspection tayo, site inspection tayo, guys. <laughs> Sorry, sorry. Sana kung ganito lang lahat, masarap sana ganito. Yan, masarap ang hangin pag ganito.
Maglabas siya.
<laughs> Init. So, ganyan na guys yung bundok. Ayan, kung makikita nyo, ganyan. So ngayon, alam nyo na kung anong dahilan kung bakit sobrang init. Kayo mismo nakita nyo sa video, yung buong bundok dito sa amin is wala na talaga. So wala na rin tayong magawa kasi paubos na or naubos na talaga.